Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
May mga taong binabansagang 1,001. Ito ay dahil sa bawat kanilang sinasabi, ito ay maaaring may kulang o maaaring may sobra. Nang magpadala si Moises ng mga espiya sa Kanaan, marami sa mga ito ay natakot sa kanilang nakitang mga higanteng tao. Bunga nito, nagkwento sila sa kapulungan ng mga bagay na nagpahina sa loob ng mga Israelita. Ito ay ating matatagpuan sa 13 at 14 na kabanata ng Bilang. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli, si Pastor Dan Abangco. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral sa banal na salita ng Panginoon. Sa nakalipas na pag-aaral natin, nasubaybayan natin ang mga bagay na nangyari hindi lang sa buhay ng Israel, subalit gayon din sa pamumuno ni Moises sa bayang ito. Nagkaroon ng maraming hadlang at balakid, ngunit ginamit ng Diyos ang mapagkumbabang tao upang matupad ang kanyang kalooban. Tunghayan naman natin sa ating pag-aaralan kung paano kumilos ang Diyos sa bayan ng Israel. Sa pagkakataong ito, nakarating na ang mga Israelita sa Kadesh Barnea. Ito ang lupain na nasa gilid ng lupang pangako. Sa lupain ito, nagkaroon ng maraming pangyayari sa buhay ng bayang Israelita. Maraming mga taong nag-aral tungkol sa lumang tipan at nagsabing sa lupaing ito na buo ang kanilang buhay. Dito rin napagtibay ang iba pang kautusan bilang isang komunidad at dito rin sila natuto sa isang uri ng pagsamba. Napapaloob din sa Kabanatang 13 ang dahilan nila kung bakit sila nagpadala ng mga tiktik at ang kanilang mga nasaksihan sa loob ng lupaing iyon. Piliin mo ang kinikilalang puno ng bawat lipi at patiktikan mo ang Kanaan, ang lupaing ibibigay ko sa inyo. Gayon nga ang ginawa ni Moises. Sino ba ang nakaisip upang magsugo ng mga tiktik? Ito ba ay kaisipan galing sa Diyos? Hindi. Palagi nating kailangang makita ang kabuuan ng larawan mula sa salita ng Diyos, sapagkat may ilang bahagi ng larawan ang makikita sa ibang aklat at meron din namang ibang bahagi ang makikita sa iba. Tulad halimbawa ng mabuting balita, hindi natin ito malalaman ang kabuuan ng aklat ng Ebanghelyo kung hindi natin babasahin.
Kaibigan, basahin natin ang apat na ebanghelyo upang makita natin ang kabuuan ng mabuting balita ni Kristo. Kahit alam natin na ito ay galing sa Diyos, makikita natin dito na tumutugon lamang siya sa kanilang mga kahilingan. Pakinggan ninyo ang isang pangyayari sa Deuteronomio, Kabanatang 1, talatang 21 hanggang 22. Ang lupaing ito'y inihanda na niya sa atin. Huwag na tayong mag-aksaya ng panahon. Sakupin na natin agad tulad ng tagubilin sa atin ng Diyos ng ating mga magulang. Huwag kayong matakot. Ngunit hiniling ninyo na magpadala muna tayo ng mga tiktik upang pag-aralan kung paano natin papasukin ang lugar na iyon. Hindi galing sa kaisipan ng Diyos ang pagpapadala ng mga tiktik sa lupain. Maaring napilitan lang ang Diyos dahil sa kakulitan ng tao. Ang pagpapadala sa mga tiktik na ito ay nagpapahayag ng kahinaan at pagkatakot sa bahagi ng mga tao. Natatakot sila na baka hindi nila masakop ang lupain. At dahil sa kanilang pagkatakot, napakadali sa kanilang mangatwiran at magpasya na ang pagpapadala ng mga tiktik ay isang mabuting solusyon. Gayunpaman, pinangunahan pa rin sila ng Diyos patungo sa lupang ipinangako sa kanila. Ngunit ang kanilang paghiling ng mga tiktik ay nagpapahayag ng kanilang kakulangan ng pananampalataya. Hindi sila marunong magtiwala sa Diyos. Alam na ng Diyos kung ano ang lupaing iyon, sapagkat hindi sila papupuntahin doon ng Diyos kung hindi nila kayang sakupin ang lupaing iyon at kung sila ay mapapahamak lamang. Maaari nang pasukin nila ang lupaing iyon, naroon pa rin ang mga hadlang. Ngunit sa kabila ng mga ito, hindi sila pinabayaan ng Diyos sapagkat iyon ang lupaing ipinangako niya sa kanyang mga hinirang. Napakalaking mensahe nito para sa atin ngayong panahon. Tayo ba talaga ay lumalakad ng may pananampalataya? Tunay nga na kailangan natin ang pag-iingat. Subalit, kailangan nating ipagkatiwala sa Kanya ang lahat ng ating pamamaraan. Sinasabi sa Aklat ng Mga Awit, Kabanata 37, talatang 5 ang ganito, ang iyong sarili sa Diyos mo ilagak. Pag nagtiwala kay, tutulungang ganap. Kailangan mong ipagkatiwala ang iyong sarili sa Diyos. Ikaw at ako'y kailangang dumating sa bahagi ng ating buhay kung saan kailangan nating ipagkatiwala ang ating mga buhay at sarili sa ating Diyos at magtiwala sa Kanya ng lubos. Sa pagkakataong ito, dumating sa buhay ng mga Israelita ang kakulangan nila sa pagtitiwala sa Diyos. Nagpasya silang magsugo ng mga tiktik upang kanilang malaman kung ano ang maaaring mangyari sa kanila.
Makikita natin na isa na naman itong pagkakataon kung saan umayon ang Diyos sa kagustuhan ng kanyang bayan. Hinayaan niya ang gawin nila ang ganitong bagay. Subalit mababasa natin sa mga awit 106 talatang 15 ang ganito: Ang hinihiling nila'y hindi itinanggi, kanilang nakamit, ngunit pagkatapos sila'y dinapuan ng malubhang sakit. Sa pagkakataong ito, higit pa sa malubhang sakit ang kalagayan nila sa Diyos. Matapos nilang ipakita ang kanilang kakulangan ng kanilang pananampalataya sa Diyos, iniutos niya ang gagawin ng mga tiktik. Bilang tugon sa kanilang kahilingan, iniutos niya na kailangan gawin ito sa pantay-pantay na pamamaraan na ang lahat ng pinuno ng bawat tribo ay magiging tiktik sa lupaing kanilang papasukin. Ating basahin ang mga taong pinili upang maging tiktik. Si Caleb na anak ni Jepone, buhat sa lipi ni Huda. Si Igal na anak ni Jose, buhat sa lipi ni Isakar. Si Oseas na anak ni Nun, buhat sa lipi ni Ephraim. Si Palti na anak ni Rafu, buhat sa lipi ni Benjamin. Si Gadiel na anak ni Sodi, buhat sa lipi ni Zabulon. Si Gadi na anak ni Susi, buhat sa lipi ni Manases. Si Amiel na anak ni Gelmali, buhat sa lipi ni Dan. Si Setur na anak ni Mikael, buhat sa lipi ni Aser. Si Nahabi na anak ni Bapsi, buhat sa lipi ni Neptali. At si Geuel na anak ni Maki, buhat sa lipi ni Gad. Ang mga listahan ng mga tiktik na tinala dito, subalit dalawang pangalan dito ang magbibigay kulay sa ating talata, si Oseas o Josue at si Caleb. Kapansin-pansin ang kanilang mga ulat sa mga susunod na talata. Bago lumakad ang mga tiktik, pinagbilinan sila ni Moises, sa Negeb kayo dumaan, saka magtuloy sa kaburulan. Pag-aralan ninyong mabuti ang lupain. Tingnan ninyo kung malakas o mahihina ang mga tao roon, kung marami o kakaunti. Tingnan ninyo kung mainam o hindi ang lupa, at kung may matitibay na muog o wala ang lungsod. Tingnan din ninyo kung mataba o mahina ang mga bukirin doon, at kung maraming punong kahoy o wala. Lakasan ninyo ang inyong loob, at pagbalik ninyo, magdala kayo ng ilang bungang kahoy. Noon ay panahon ng ubas. Sinugo ang mga tiktik, binigyan na sila ng mga utos at alam na din nila ang kanilang gagawin. Pagdating sa Kanaan, tiningnan ng mga tiktik ang lupain mula sa ilang ng Zin hanggang sa Rehob, sa malapit sa Hamat.
Ang Hamat ay nasa pinakahilagang bahagi ng lupain. Maayos ang pagsasaliksik ng mga tiktik sa lupain. Marahil ay maaari pa silang makapagsulat ng aklat na pinamagatang Sa Loob ng Lupang Pangako. Marami silang nalaman tungkol dito. Naitala dito ang mga lugar na kanilang nakita at pinuntahan, at nakita pa nila ang lahi ni Anak, ang mga ito ay higante. Umahon sila sa Negev at nakarating ng Hebron, at dooy natagpuan nila sila Amihan, Sesai at Talmai na mga anak ni Anak. Pagdating nila sa kapatagan ng Eskol, kumuha sila ng isang buwig ng ubas na pinasa ng dalawang tao. Nanguha rin sila ng bunga ng granada ng igos. Ang lugar na iyon ay tinawag nilang Eskol dahil sa malaking buwig ng ubas na nakuha nila. Pagkaraan ng 40 araw na paniniktik, umuwi na sila. Sa ating nabasa, mapapansin natin kung anong uri ng ubas mayroon ang lupain, sapagkat kinakailangan pa ng dalawang tao ang magbuhat ng isang buwig na ubas. Nangangahulugan na ang ubas na iyon ay malalaki. Marahil pumutol sila ng katamtamang dami ng ubas upang mabuhat nila ito ng dalawang tao lamang. Ang mga ubas na ito ay nagpapakita lamang ng masaganang lupain. At humarap kina Moises, Aaron at sa buong bayang Israel na natitipon noon sa Paran Kades. Iniulat nila ang kanilang nakita at ipinakita ang mga uwi nilang bungang kahoy. Ang sabi nila, nagpunta kami sa lugar na pinatiktikan ninyo sa amin. Mainam ang lupaing iyon, saganang sagana sa lahat ng bagay. Katunayan, ang bungang kahoy na kinuha namin doon. Ang kanilang ulat ay katunayan lamang ng kanilang nakita sa lupaing ipinangako ng Diyos. Mababatid natin kung gaano kabuti ang Diyos sa kanyang mga hinirang, sapagkat ang kanyang pangako sa kanyang mga hinirang ay mainam at masaganang lugar. Ngunit malalakas ang mga tao roon, malalaki ang lunsod at matitibay ang muog. Bukod dito, naroon pa ang lahi ni Anak. Sakop ng mga Amalesita ang Negeb. Ang kataasan ay tinitirhan naman ng mga Heteo, Jebuseo at Amoreo. Ang nasa baybay dagat naman at Ilog Jordan ay mga Cananeo. Ang mga bagay na ito ay totoo. Meron ngang malalaking higanting tao sa lupaing iyon. Meron pang malalaking bakod sa paligid. Tama sila sa kanilang mga nakita. Subalit mali ang kanilang mga pagkaunawa sa mga katotohanan. At dito sila nagumpisang nagtalo. Sumagot ang ibang tiktik, hindi natin sila kaya pagkat mas malakas sila sa atin. Hindi maganda ang kanilang ulat. Ito ang sinabi nila, higante ang mga taga roon at sinumang magtangkang sumakop sa kanila ay lalamunin nila ng buo. Nakita namin doon ang mga Nephilim. Halos hanggang tuhod lamang kami.
Kapag ikaw ay natatakot at nawawalan na ng pananampalataya, ang mga paghihirap at mga suliranin ay lalong lumalaki at mas lalo pang magiging malala kaysa tunay na pangyayari. Ganitong kaisipan ang nangyari sa mga tiktik na natakot at nagkaroon ng pangamba sa kanilang mga nakita. Totoong may mga higanting tao roon, subalit akala ng mga taong ito ay mas malalaki pa ang mga ito sa tunay nilang laki. Maaaring sinabi nila ang mga bagay na ito sapagkat sila ay natatakot. Alam niyo ba kung ano ang hindi nila naisip? Nalimutan nilang isama ang Diyos. Hinahalintulad nila ang kanilang sarili sa isang tipaklong at ang kanilang mga kaaway ay mga higante. Dahil iyan ang tingin nila sa sarili nila. Nakalimutan nilang isama ang Panginoon. Nakalimutan nilang ilarawan ang Diyos kung sana ay sinama nila ang Diyos sa kanilang paglalakbay, marahil iba ang kanilang pananaw. Balikan natin ang talatang 30. Pagkatapos nilang magsalita, pinatahimik ni Caleb ang bayan at kanyang sinabi, hindi tayo dapat mag-aksaya ng panahon. Lusubin na natin sila at tiyak na malulupig natin. Nabasa natin ang ulat ng ibang mga tiktik, ngunit sinabi ni Caleb ang kanyang ulat. Subalit, hindi umayon sa kanya ang karamihan. Tanging ang Panginoon lamang ang umayon sa kanya. Ngayon, nakita natin ang buong larawan. Ang ulat tungkol sa lupain, subalit merong dalawang pananaw at pagkakaunawa tungkol sa kanilang nakita. Ang ulat ng nakararami ay hindi natin kayang sakupin. Ang ulat ng mas kakaunti ay kaya nating sakupin. Ngunit mas pinaniniwalaan ng karamihan ang ulat ng nakararami. Maaaring sa kanilang palagay ay hindi nila kayang sakupin ang lupaing iyon sapagkat nagkulang sila sa kanilang pananampalataya sa Diyos. Ngunit ang may pananampalataya na kaya nilang sakupin ang lugar na iyon ay kanilang makakamtan sapagkat kasama nila ang Diyos. Dumating na ang pagkakataong ito kung saan kailangan na ng bayang Israel ang gumawa ng pagpapasya. Kailangan nilang pagpasyahan kung sasakupin ba nila ang lupaing ipinangako sa kanila ng Diyos o hindi. Subalit, masusubaybayan din natin ang pinakadahilan ay ang kanilang kakulangan ng pananampalataya. Ang salita ng Diyos ay nagpapaliwanag ng sarili nitong paglalahad at ang sumulat ng Hebreo ay nagsulat ng ganito.
At kanino nagalit ang Diyos sa loob ng 40 taon? Hindi ba sa mga nagkasala at namatay sa ilang? At sino ang tinutukoy niya ng kanyang isumpa? Hinding-hindi sila makakapasok at makapapahinga sa piling ko. Hindi ba ang mga suwail? Kaya't alam natin, hindi sila nakapasok sa lupang pangako dahil sa kawalan nila ng pananalig sa Diyos. Ang hindi nila pagtitiwala at ang kakulangan ng pananampalataya ang dahilan kung bakit marami sa kanila ang hindi nakapasok sa lupang ipinangako ng Diyos. Basahin po natin ang una at pangalawang talata ng Kabanata 14. Ang buong bayan ng Israel ay nalungkot at magdamag na nanangis. Nagbulungan sila laban kina Moises at Aaron. Ang sabi nila, mabuti pang namatay na tayo sa Ehipto o kaya'y sa ilang. Marahil sa pagkakataong ito ay ninais na ni Moises at Aaron ang namatay na lamang sila sa ilang upang makawala sa patuloy na pagdaing ng mga tao, kaysa patayin ang ating mga kaaway sa lupaing pinagdalhan sa atin ni Yahweh at bihagin ang ating asawa at mga anak, mabuti pa'y bumalik na tayo sa Ehipto. Talata 3. Ang mga taong ito ay nasa lagay ng masamang kaisipan nang sabihin nilang bihagin ang kanilang mga asawa at anak. Ginamit nila ang kanilang mga asawa at anak upang maging dahilan. Nagkukunwari pa silang iniisip nila ang kaligtasan ng kanilang mga asawa at anak. Subalit ang katotohanan naman ay ipinakita nila ang kawalan ng pagtitiwala sa Diyos. Maaaring iniisip nilang walang pakialam ang Diyos kahit na anong mangyari sa kanilang mga anak. Ngunit alam ba ninyo kung sino lamang ang mga nakapasok sa lupain na ipinangako ng Diyos? Ang kanilang mga anak. Sila ang mga sumunod na henerasyon. Ang matatanda ay naiwan na lamang habang nag-iisip ng ikaliligtas ng kanilang mga anak. Ang katotohanan dito'y iniisip ng Diyos ang ikabubuti ng kanilang mga anak, kaya dinala sila ng Diyos sa lupang kanyang ipinangako. At nag-usap-usap sila na pumili ng isang lider na mangunguna sa kanilang pagbalik. Sina Moises at Aaron ay nagpatira pa na nakikita ng buong bayan. Pinunit naman nina Josue at Caleb ang kanilang kasuotan. Sinabi nila, "Mainam ang lupaing tiningnan namin, saganang sagana sa lahat ng bagay. Kung loloobin ni Yahweh, ibibigay niya sa atin ang lupaing iyon. Magtiwala kayo sa Kanya at huwag matakot sa mga taga-roon. Madali natin silang magagapi, pagkat kasama natin si Yahweh, samantalang sila'y wala ang mapapanganlungan." Pareho ang sinabi ni Caleb at ni Josue sa sinabi ng iba. Subalit may kaibahan sila sa kanilang ulat. Ano ang kaibahan?
Ang pagkakaiba ay ang kanilang pangunawa sa katotohanan sapagkat sinama nila ang Diyos sa kanilang paglalakbay. Kapag nakikita mo ang sarili mo bilang isang tipaklong sa harapan ng mga higante, ito ang panahon na kailangan mo ang Diyos. Pinilit ni Caleb at Josue na kung sila ay magiging kalugod-lugod ay dadalhin sila ng Diyos sa lupang pangako. Subalit, paano sila magiging kalugod-lugod sa Diyos? Kailangan nilang magtiwala sa Kanya. Dahil sa pagtitiwala, maaari nilang sabihin na kayang-kaya natin ito dahil nasa atin ang Diyos. Ganito po ang sinasabi sa talata 10. Ngunit binantaan silang babatuhin ng bayan. Napapansin niyo, sa bawat pagkakataon na maghihimagsik ang mga Israelita o sa kanilang pagdaing, reklamo, lumalabas ang kaluwalhatian ng Diyos, sapagkat ayaw ng Diyos ang ganitong uri ng mga paghihimagsik laban sa Kanya. Itinanong ni Yahweh kay Moises, hanggang kailan ako mamaliitin ng mga taong ito? Bakit hanggang ngayon ayaw pa nila akong paniwalaan sa kabila ng mga kababalaghang ginawa kong nakita nila? Padadalhan ko sila ng salot at aalisin ang karapatan sa mana, ang iyong angkan ang siya kong pararamihin at ipapalit sa kanila. Sinabi ng Diyos dito na wawasakin ko sila at itatayo ko ang isang bayan mula sa iyo upang maisakatuparan ko ang aking pangako. Sinabi ni Yahweh, dahil sa panalangin mo, pinatawad ko na sila. Ngunit ito ang tandaan mo, hanggang ako'y buhay at aking nalulukuban ang mundo. Isa man sa mga nakakita ng kababalaghang ginawa ko ay hindi makakapasok sa lupaing ipinangako ko sa inyong mga ninuno. Paulit-ulit nila akong sinusubok, hindi nila ako sinusunod. Mayroong plano ang Diyos para sa mga Israelita. Inilabas niya ang mga ito sa Ehipto at dinala niya sila sa lupang pangako upang maisakatuparan ang kanyang plano sa mga taong ito. Meron ding plano ang Diyos para sa atin at nais niyang matupad ito, maging sa buong mundo, at malapit na mapuno ng kaluwalhatian ng Diyos ang buong mundo. Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma 3:23 ay ganito, Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma 6:23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Ang lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan 3:16 ay ganito, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya, at ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Diyos. Manalangin po tayo. O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa mga pagkakataong ito. Salamat muli sa mga katotohanan na aming nasumpungan sa pag-aaral ng iyong salita. Ito ay nagpatibay, Panginoon, ng aming pananampalataya sa iyo. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.